Oh, nandito ka pala? Oh, kumain ka ng street foods.
Bakit ka naman nagagalit, kuya?
<laughs> Ano ka ba? Ang saya ko nga, oh. <laughs> Ang saya ko nakita kita.
Anong street foods ba yun? Yung ba yung parang mga orange-orange?
Street foods? Hindi mo alam? Saan ka ba nag-aral?
Hindi ko alam kung ano-ano ba tong mga to.
Ewan ko sa'yo, Mars, para hindi kang lumaki sa farm. Huwag mo nang isa-isahin, kainin mo na lang.
Ito, <laughs> yung itlog ng pugo.
Hindi, itlog ng kapre.
Kwek-kwek ata tawag dito.
Hindi, ang tawag dyan, pudding ng inamorn.
Ito, yung malaking egg na orange.
Egg na orange!
Calamares siya na malaki.
Hindi, tenga siya ng baklang penguin.
<laughs> Natikman ko na ito nung nakaraan.
<laughs> May nagtanong?
Ah! Fried chicken skin.
Hindi, balat ng ostrich.
Kinakain mo.
Hindi, pinapasok sa puwet para diretso.
Ano to? Parang mga vegetables daw to.
Hindi ah, mata yan ng bayawak na may ulcer.
Sisiw na!
Hindi yan sisiw. Pterodactyl yan, pterodactyl.
<laughs> Oh, sige. Okay.
Unahin mo yung balat ng ostrich, masarap yan.
Sabi nila, itong ganito daw, sinasawsaw daw sila sa suka. So, sa suka ko siya isasawsaw.
Try mo kaya isawsaw sa mata mo para may challenge. Ang sarap talaga hambalusin. <laughs> O ano, Mars, ang lasa?
Para siyang mga chichirya.
Pero masarap.
Ah! <laughs>
Pakikuha nga ng Barbie doll at karayom, may kukulamin lang ako.
Ito kwek-kwek.
Hindi nga, ang tawag dyan, pudong ng inamorn.
Sabi nila penoy daw to.
Hindi ah, petoy yan, petoy.
Hindi pa kasi ako nakakakain ng penoy.
Hindi pa nakakain ng penoy, pero nakakain na ng petoy.
Para di siyang normal na egg.
Baka ibang egg yung tinutukoy mo.
Uh, may lasa siya. Hindi siya, parang hindi siya normal na egg.
Ano gusto mo? May buhok?
Nakakadalawa na ako, ate.
Ayaw niya pero nakadalawa na. <laughs> Hindi mo te.
Vegetables daw tong isa, yeah.
Tawag dyan, mata ng bayawak na may ulcer. Aminin mo, masarap.
Oh my God!
Bakit? Masarap naman ah. Wala namang lason.
Calamares naman.
Hindi yan calamares. Ang tawag dyan, tenga ng baklang penguin.
Ah! Pinapainit talaga nito yung ulo ko. <laughs> Sige Mars, kain ka pa para mabilaukan ka.
Ayoko na.
Ayaw mo na? Ito, kainin mo.